Yan, kakabsat, mga bunsoy. At dito tayo sa dambana ng Pinaglabanan Shrine dito sa San Juan, Metro Manila. Dito yung shrine ng ni Apo Andres Bonifacio. Dambana ng ano to. Dambana ng, ano ba tawag doon ulit? Teka. Wait ah. Pinaglabanan Shrine. Pinaglabanan Shrine. Lagi ko nakakalimutan. Yan. Pinaglabanan Shrine to, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang po. Andito tayo ngayon sa may dambana ng Pinaglabanan Shrine kasi malapit na ang ano niya. Malapit na po ang ano niya, ang birthday niya sa November 30, birthday ni Gat Andres Bonifacio. Yan. Sa kabila naman, giant statue niya, meron din doon. Dali lang kakabsat, mga bonsai. Puro upload videos lang tayo. Di pa tayo pwede mag-live. Dapat 50 subscribers muna bago makapag-live. Kaya support-support lang kakabsat, mga bunsoy. Para sa second account ko. Actually, may first account na ako eh. O, gumawa lang ako ng second account. Ito yung second account natin ngayon. Itong Kabsat Macoy Vlog. Yan po, si Gat Andres Bonifacio. Pinaglabanan Shrine. Yung giant statue po ni Gat Andres Bonifacio. Pinaglabanan Shrine, dito po tayo sa may San Juan, Metro Manila. Pagod. Yan. Yan si Gat Andres Bonifacio, kakabsat, mga bonsai. Statue niya. Giant statue ni Gat Andres Bonifacio. Dito sa Pinaglabanan Shrine, San Juan. Yan.
Out na natin kakabsat mga bunsoy ha. Out na tayo. Pagod na rin ako, ang init. Bye-bye. Ingat at God bless. Salamat.